Imagine mo to, isang astronaut na lumulutang sa kalawakan. May mga kumikinang na bituin sa itaas at may isang kakaibang tanawin na nakakuha ng kanilang pansin. Sa paligid ng helmet ng astronaut, may umiikot na isang ethereal phenomenon. Pero ano kaya ito? Baka isang dying star na naglalabas ng huling enerhiya sa kalawakan. O marahil naman ito ay isang nakakatakot na black hole na may gravitational pull na nakakabitag ng mga walang kamalay-malay na mga bagay. Baka naman isang extraterrestrial life form na nagtatago sa kailaliman ng space. Ang mga posibilidad ay endless. Pero bawat sagot ay nanatiling hindi malinaw. Pati ang mga ordinaryong gawain ay nagiging astig sa space. Ang simpleng pagsipilyo ng ngipin ay nagiging mahirap na. Dahil walang gravity na nagpapanatili sa mga gamit, ang toothpaste ay pwedeng lumutang na parabang isang butterfly. Ang paggupit ng kuko, on the other hand, baka magulat ka bigla. Isang maling galaw lang at ang kuko ay maaaring tumalsik sa iba't ibang direksyon na magpapahamak naman sa mata ng astronaut. Pero sa kabila ng sobrang uncertainty, na isang weird phenomenon na siguradong mae-encounter ng mga gustong maging space explorers. Brace yourself para sa isang spine-chilling sight. Ito ay ang dugo. Oho, tamang narinig mo. Sa kalawakan ng space, makikita mong sandamakmak na dugo, tumutulo at gumagalaw sa isang cosmic dance. Pero hindi ito yung karaniwang dugo sa mundo natin, yung parang sa mga medical drama series. Hindi. Ito ay tinatawag na space blood, isang creepy spectacle na magpapakilabot sa spine mo. Pero bago natin simulan, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell notification icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Imagine mo na nasa kalawakan ka kung saan wala nang epekto ang gravity. Ito ay isang lugar na kahit ang simpleng tasks ay mahirap gawin. Sa weightless na environment na ito, ang katawan ng tao ay nakakaranas ng napakaraming problema tulad ng pagbaba ng daloy ng dugo sa buong sistema at pagbaba ng bilang ng red blood cell. Pero hindi lang yon, kundi humihina rin ang immune system nila na nagpapahina naman sa katawan at tumatagal ang paggaling ng mga sugat. Ang pananatili sa zero gravity ay hindi madali. Ang kawalan ng gravity ay nagdudulot ng problema sa mga astronaut. Ginagawa silang vulnerable nito. Pero dito na nagiging weird ang mga bagay-bagay. Dahil noong two thousand nineteen, ang mga scientists ay nagulat sa isang mind-boggling discovery. Natuklasan nila na ang microgravity ay maaring magpabaligtad ng daloy ng dugo ng mga astronaut sa kanilang mga ugat. Isipin mo yung dugo mo na lumalaban sa gravity at tumatakbo sa kabilang direksyon. Ang hindi pangkaraniwang phenomenon na ito ay nangyayari dahil ang mahahalagang organs sa dibdib nila ay nagbabago ng lugar. Nagreresulta sa ganitong kakaibang sitwasyon. Parang nakakatakot, di ba?
Pero sa katunayan, ang pabalik na agos ng dugo ay nagdudulot ng malubhang epekto. Noong ngang two thousand nineteen, dalawang astronaut ang nakaranas ng kakaibang pangyayari na ito at nagkaroon ng nakakamatay na mga blood clot. Pero buti na lamang nakasurvive sila. Pinatutunayan lang nito na kahit nasa space, ang katawan ng tao ay pwede pa rin magkaroon ng nakakatakot na problema. Ngayon, kung iisipin mo yung epekto ng isang tunay na sugat sa ganyang kapaligiran, mas nakakatakot pa. Sa weightless na lugar ng space, kahit ang small injury ay maaaring magbigay ng isang dramatic scene. Kahit na mas kakaunti ang dugo sa kanilang mga sugat, ang mga astronaut ay makakaranas ng kakaibang blood flow. Yung tipong umaagos at bumubulwak dahil walang gravity na pumipigil dito. Ibig sabihin, ang maliliit na sugat ay maaaring lumala pa. Pero hindi lang yan. Sa space, ang immune system mo ay lubhang maapektuhan. Nahihirapan na nga ang katawan natin sa external wound. Mas delikado pa yan pagdating sa internal bleeding. Ang kawalan ng gravity ay halos nagpapahirap na mag-apply ng kanilang external pressure para gamutin ang mga internal hemorrhage. Parang sinusubukang ayusin ang sira-sirang makina nang wala namang tamang tools. Sa space, mahirap kontrolin ang dugo at medical equipment. Parang may sariling isip ang lahat ng bagay doon. Ang prescription drugs, halimbawa, hindi gumagana kung mabubuksan sa hangin. At yung mga nakakainis na bula sa I V tubes, lumulutang sila ng walang direksyon. Parang isang magulong dance party na walang D J. To make matters worse, sobrang gulo sa space. Ang mga lumulutang na basura mula sa skin grafts, mga dumi ng katawan, at kahit na mga tira-tirang pagkain ay nagiging sanhi ng contamination ng operating room. Hindi talaga ideal, di ba? Pero huwag ka naman mag-alala dahil may naisip na ang mga space scientists na posibleng solusyon. Naniniwala sila na ang laparoscopy, isang teknik na gumagamit ng mga maliliit na tools na ipinapasok sa loob ng katawan, ay maaring maging susi para labanan ang kalat. Para nag-ooperate ka gamit ang isang mini toolbox pero sa loob ng katawan mo. Ngayon, isara mo ang iyong mga mata at hayaan mong tumakbo ang iyong imahinasyon. Isipin mo na nakatali ka sa isang operating table sa isang zero gravity. Ang I V na nakakabit sa iyo ay maaring magdulot ng embolism anumang oras dahil ang mga nakakainis na bubbles na ito ay lumulutang ng walang direksyon. Ang iyong cardiovascular system ay hindi na normal at may posibilidad na ang iyong dugo ay umagos pabalik. At para mas exciting, may mga small tools na pinapasok sa loob ng balat mo para ayusin ang malaking sugat mo. Parang eksena sa sci-fi movie, di ba? Isipin mo ang sitwasyon sa kalawakan kung saan biglang bumubulwak ang dugo na lumilikha ng iba't ibang posibleng panganib. Hindi lang ito tungkol sa takot na mawala ng masyadong maraming dugo ng sabay-sabay o ang panganib ng mga blood clots. Hindi, higit pa ito dito. Ang pagdurugo sa spaceship ay maaaring magkaroon ng isang hindi inaasahang kahihinatnan. Maaari itong marumihan ang buong cabin.
Ayon sa C D C o Center for Disease Control and Prevention, kahit ang maliliit na patak ng dugo na naiwan sa mga surface ay maaring tumagal ng ilang araw o kahit na ilang linggo sa isang saradong lugar. Ibig sabihin nito, ang mga sakit na dulot ng dugo ay may posibilidad na mahawa ang buong crew. Nakakatakot isipin, di ba? At huwag din natin kalimutan na mga pagbabago sa mga kondisyon ng atmosphere sa space ay madalas na nagpapahina sa immune system ng mga astronaut na nagpapa-vulnerable naman sa lahat ng uri ng sakit. Para maiwasan ang bangungot ng contamination ng dugo at masiguro ang kaligtasan ng crew, nagtulungan ang mga researcher mula sa Carnegie Mellon at University of Louisville. Nakaisip sila ng isang matalinong solusyon, isang dome box na parang futuristic na band-aid. Kapag nilagay mo ito sa ibabaw ng sugat, itong device na ito ay naglalabas ng isang saline sealant, parang isang mahiwagang shield na pumipigil sa laceration na tumagas at magdulot ng mas malaking problema. Isa itong fascinating development, although this reminds me yung mysterious box of pain ng Dune kung napanood niyo yun. Kung akala mo na ang pagdurugo lang ang masama sa kalawakan, well, brace yourself kasi may iba pang kakaibang gawain, ang blood collection. Oo, tama ang narinig mo. Kapag nagawa na ng mga dome boxes ang kanilang himala at tapos na ang cosmic splatter show, oras na para pagsamasamahin ang lahat ng mahalagang dugo. Sa katunayan, walang mga blood bank na lumulutang sa kalawakan. Kaya ang makabuluhang bagay na gawin ay ang kolektahin at itago ang dugo ng nasugatang astronaut para sa future use. Para bang gumagawa ka ng sarili mong floating blood bank sa kalawakan. Ngayon, baka nagtataka ka kung maaari ba nating dalhin ang mga existing blood bank galing sa Earth papunta sa space. Doon naman nagiging komplikado ang mga bagay-bagay. Ang pagdadala ng mga blood bank mula sa Earth patungo sa space ay hindi simple. Ang mga risk at challenges na involved ay sobrang laki. Ang mga blood bank ay mayroon na sa Earth, obviously, pangunahin sa mga cruise ship at sa mga combat zone. Pero ang unique na mga kondisyon ng space ay nagbibigay ng isang new level ng complexity dito. Interestingly, ibang diskarte ng mga space explorers. Alam nila na ang pag-operate sa mga maliliit na sugat sa zero gravity ay isang disaster waiting to happen. Kaya imbes na gawin yon, naghihintay na lang sila hanggang makabalik sila sa Earth para gumaling ang kanilang mga minor injuries. Ang mukhang tamang ideya naman yon. Talagang may epekto ang space sa kahit na pinakamaliit na injury hanggang sa makalapag sila sa Earth. Narating na natin ang dulo ng ating mind-boggling journey sa weird world ng pagdurugo sa kalawakan. Sana nagustuhan mo ang video na ito. Natuklasan natin ang mga hamon ng paggagamot sa mga sugat sa zero gravity, ang mga panganib ng pagtalsik ng dugo sa bawat direksyon, at ang kahalagahan ng paglikha ng makabagong solusyon para mapanatiling ligtas ang ating mga astronaut. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-hit ang like at syempre i-on ang bell notification para lagi kang updated. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.